Mga pre, minudo tayo ngayon, mga pre. Ayan, binabad ko na sa ano yan, toyo mansi. Tapos yung atay, ganun din. Binabad ko na rin sa toyo mansi. Ngayon piniprito ko na, mga pre. Ayan o, piniprito ko na yan, mga pre. Mga pre, ganitong minudo, oh. Yan yung the best. Mga pre, minudo. Oh, sa mga wala pang lunch dyan, magluto na kayo pang lunch natin, ha, mga pre. Alam niyo naman, happy wife. Anong
Dali mo.
Happy wife. Happy life. Mga pre, ha, luto na kayo minudo. May pasok tayo bukas. Tingnan niyo yung pagkain natin, oh. Oh. Gusto mo to, mi. Ito. Huwag na kayo magbaon bukas, pre. Dala ko na lang kayo ng ulam, ha. Kanin na lang ang dalhin nyo. Oh, ayan yung minudo natin, okay? Dala na kayo na lang sa kalderong kanin. Oh, ito na yung ulam nyo, pre. Okay? Sige, kita tayo bukas sa planta. Okay, magbaon para wala kayong baon.